Ito mga idol, yung bagong labas ng S E C ngayon na sa gilid, panggilid ng A D B, ganun, N MAX. Ganito yung binili natin mga idol, oh. Kulay white na ganyan. Ito carbon, carbon finish, alloy, plastic, hard plastic. Bagay ito sa mga big bike. So meron sila dito mga bracket, iba-ibang motor. Iba yun. Testing pa ni Kuya. So yung mga idol, shoutout sa MotoWise. What's up mga idol? So good morning. So today's vlog, kasama natin yung Yamaha Fazzio natin, no? So ngayon, uh, bibili tayo ng kanyang top box mga idol, no? Uh, nandito tayo sa Mary Chris. Last one na ata ito mga idol. Uh, bibili tayo ng bracket niya, no? Sec bracket mga idol. Para dito. Temporary lang naman yung gagawin natin dito ng top box kasi yung top box talaga lalagay natin dun sa, sa binibuild nating uh, Rusi mga idol, no? Yung ginagawa ulit natin na isang motor natin. So ayun, uh, bili muna tayo ng bracket mga lods. So yun mga idol, yung shop nga pala na pinuntahan ko rito sa Dasma ay medyo hindi maganda yung pintura ng bracket kaya di ko muna kinuha. Kaya nag-proceed muna ako dito sa mga top box mga idol. So ayun mga idol, oh. Dito ulit tayo kumuha ng top box sa ano, sa Court Moto. Baka pinagkuha natin ang top box ng Rusi. Yung naka-leather na siya, tapos reflectorized. Ganda na. Same lang dun sa binili natin, pero plastic na. Mas magaan. Triple X. Okay na to, kuha na natin mga idol. Meron sila dito mga bracket, iba-ibang motor. Ayun no. May pang Fazzio rin. Okay na to boss. Kung ito lang muna. O box na lang boss. Kaya mo ba kahit hindi na yung box? Box.
Kaya lang ko ano ko tanong.
Ito mga idol, ano, two K lang ito. two K. Wala nga lang siyang lock dito sa ilalim. Ayun. Yung lock niya nandito sa loob. Ito pa, dito mismo sa loob. Yung ano yung tornilyo. Ayun, plastic lang yung base plate. Plastic. Plastic. three five.
Bakit na?
Metal base. Base plate.
It's so deep, so deep. Yan yung plate niya.
Okay, bakal na. Ano?
Hmm.
Bukas okay na.
Check muna natin yung ano. Wala, hindi naglalak eh. Ito nakalock pala.
Ito mga idol, yung bagong labas ng S E C ngayon na sa gilid, panggilid ng mga A D B, ganun, N MAX. Stig oh, malit lang din siya, oh, sakto lang. Kasya, kasya yung mga ano, essentials na gamit. Nangas oh. Ah, may pocket na rin pala to. ten K ito mga lods, dalawa na. Ayun oh. Kabilaan. Tapos meron din silang malaki. Ito. twelve K. Mas malaki to. Gan lang oh. Oh, itong gan lang. Ito yung isa. Malaki. five five. Ganito yung binili natin mga idol oh. Kulay white na ganyan. Dito rin yun. Ito carbon. Carbon finish. Alloy. two seven. Plastic. Hard plastic. Ito poison. Mahal din pala yung ganito, no? five two. Bagay ito sa mga big bike. So, ayun mga idol. Ito na yung box natin. Nakabili tayo. Pero wala pa tayong bracket. Ngayon pupunta tayo ng Las Piñas para bumili ng bracket natin dito sa Fazzio. So, yung bibili natin siguro sec na lang. Sec, uh, sec bracket na lang kasi yung kausap ko kasi na Rhizoma ata na bracket yun. Eh, di nagre-reply mga lods. Kaya ito na lang yung bibili natin yung ano, yung sec. So, ayan, picture namin.
Si Jolie na yung nagbitbit ng box na muna natin. So ayun mga idol, uh, punta muna tayo ng Las Piñas. Ito nga pala yung shop ng Court Moto mga idol, oh. Ayan na yung itsura niya ngayon. Ayan. Dito tayo bumili ng box ng Rusi natin yung kulay puti. Ngayon binigay na kasi natin yung box natin kaya bumili tayo ng bago para dito sa Rusi, ay pa, pa, para dito sa Fazzio. Pero ilalagay natin to sa Rusi kasi binibuild natin yung Rusi ngayon mga idol. Tara, punta muna tayo doon para makabili tayo ng bracket mga idol sa Las Piñas. Let's go! So ayun mga idol, nandito na tayo sa Las Piñas dahil dito ako nakakuha ng murang bracket ng sec bracket. Ang pinunta ko palang shop is itong uh, MotoWise dito sa Las Piñas mga idol. So ayun yung mga product nila na may mga pre-con sila rito, yung mga helmet, and then yung mga bracket, tapos yung mga, ayun po, mga C P holder, ayun po yung mga bagong C P holder ng Motowolf mga idol. Tapos may mga bag din na napakalupit mga idol. Ayun yung bracket na display nila mga idol. Ayun yung kinuha natin yung sec bracket mga lods. So yun mga idol, ayun na napakaganda ng sec bracket nila dito na binibenta. Napakamura lang nito mga idol, eight hundred pesos. Ayun, napakaganda pa ng paint niya mga idol, brand new brand new. So ayun, binaklas na nga ni Kuya yung ating uh, Fazzio mga lods. So para malagay na itong bracket natin. Uh, plug and play lang naman ito mga idol, no. So may mga babaklas sila na panel dito sa uh, Fazzio natin. Ayan. Uh. So yung mga lods, ayun na yung Fazzio natin. No? Tibay oh. Testing pa ni Kuya. Oh. Dito naman na nilalagay na ni Kuya yung base plate ng ating top box mga idol. Ayan, no? Uh, yung labor pala na ito ay one hundred pesos, no? Bali nine hundred lahat kasama yung kabit ng top box mga idol. Ayan, uh, nilalagay na ni Kuya yung top box natin na brand new. Hard plastic na top box mga idol na two five lang na nakuha natin sa Court Moto. At ayan na, nilagay na rin pala ni Kuya yung uh, ating sticker dito sa top box, no? Kahit hindi natin nabili sa kanya. No? Pero meron din binibenta si Kuya ng mga top box na ganyan mga idol. Hard plastic and alloy top box. So ayun na yung ang ating napakalupit na top box mga idol. Leather yung ano, loob, no? Napakaangas. So ayun mga idol, shoutout sa MotoWise Southside, kaya si Kuya yung naglagay ng top box natin. Dito tayo nakabili ng murang bracket ng S E C. Mura dito mga idol, kaya dito tayo kumuha ng bracket. Ayan. Let's go!
So ayun mga idol, ayun na yung Fazzio natin ngayon na may top box. Ano. Siyempre hindi bumagay yung top box kasi yung top box na to para sa Rusi talaga natin ilalagay. Kasi kung maglalagay ako ng top box ito mga idol, kulay puti ilalagay ko dito eh, para bumagay sa Fazzio. Pero black kasi yung sa Rusi natin, eh gagawin ko na siyang black concept, no. Black and white. Black and white pa rin naman pero mas more on black na tayo dun. So ayun mga idol, uh, gagamitin lang natin siya kaya lang tayo naglagay dito ng top box dito sa Fazzio kasi kailangan ko maglagay ng top box talaga dito para sa storage. So ayun lang mga idol. So ayun mga idol, tinesting natin yung top box natin, no? Ayan. Okay naman, goods naman. Parang naka ano rin, naka-alloy top box. Walang alog man. So yun mga idol, hanggang dito na lang yung vlog natin today. At abangan nyo na lang yung susunod natin vlog dito sa Rusi kasi nakabili na tayo ng pyesa natin para sa ating uh, restoration dito sa Rusi natin mga idol. So huwag nyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel natin sa Nellywerkz T V. Thank you!